Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Ngayon, uh, muli natin binisita ang pamilya ni Kuya Nick, si ate at ang kanyang mga anak dito sa sitio, dito sa Sitio Maruglo, para bisitahin at uh, ibigay po yung monthly ayuda. Kuya Nick, nandito na naman kami.
Opo.
Ate, magandang araw po. At uh, kahit na po masama yung panahon, pinuntahan po natin si na Kuya Nick na ayun po, tagulan na. Ayan Kuya, ito po yung pinapabigay po sa inyo po ni Sir Reynold na buwanan na tulong po.
Opo.
Ito yung grocery. Ito Kuya Nick, yung grocery po.
Salamat po.
At uh, yung pong sabon panligo, panlaba, ito na ate.
Pa.
Tapos po yung bigas na twenty-five, twenty-five kilos na bigas.
Isipan mo po.
Ito Kuya Nick, ito yung pagbigay po namin ng tulong po sa inyo na buwanan na pinapabigay po ni Sir.
Opo. Opo.
At uh, maliban po dyan, itong pong karagdagan pa po na five hundred, Kuya Nick.
Malaking salamat po na itong bigay niyo pong tulong. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Eh, hindi ko alam po na ganito ang aking maano po. Kaya po malaking malaking pasalamat ko na binibig, binigyan niyo ako ng tulong at hindi ko naman po kahit pa, pa, pa paano po kahit hindi ko inaasahan din po na
May na ganito Kuya, na
na ganito, pero nag, nagtatrabaho rin po ako kasi po para yung mga anak ko rin po, para po makapag-aral sila ng gusto. Kaya po nagsusumikap din po ako, kaya kahit tag-ulan man nakikipag-arawan din po, maghanap-hanap ng puso dyan, hanap ng buhay. Kaya kahit papano rin po talagang kakayanin ko. Tuwing gabi rin po nagdadasal ako, sana kahit ganito ang buhay namin, basta kakayanin ko kahit anong trabaho dyan, papasukin ko at para makapag-aral lang yung mga anak ko po.
oh, tama yun, tama yun Kuya Nick. Alam niyo po, yung pong pagtulong po natin kay Kuya Nick na buwanan na tulong, ito'y suporta lamang. Pero sinabi ko po kay Kuya Nick na kailangan din nila magsumikap, kailangan din nila magtrabaho. At ang ginagawa ngayon po ni Kuya Nick, nakikipag-arawan po siya. Ngayon pinatawag po namin, kakagaling mo lang sa bundok no Kuya Nick, nagtanim kayo?
Opo. Oh.
Nagtanim. At uh, ito po yung mga bata, alam niyo po kahit na mahirap yung kalagayan nila, pinagsusumikapan po ni Kuya Nick na buhayin at mapag-aral yung mga bata. Kaya po kami hindi po kami nag-alinlangan na tulungan sila sa pamamagitan po ni Sir Reynold, buwanan na tulong. At uh, ito po, bigas, grocery, at uh, yung five hundred po. Para hindi na po nila po problemahin yung pong pang-araw-araw po nila. Ang iisipin na lang po ni Kuya Nick ngayon, Yung pong pag-aaral ng mga bata, baon po nila, at uh, yung pong mga pangangailangan po ng mga bata, no Kuya Nick?
Opo.
Uh, ito Kuya Nick, no, sana itong pamamagitan na ito, itong tulong na ito para pangkain nyo, no?
Oo. Opo.
Lalo na ngayon, tagulan. Ito yung mga bata, nag-aaral sila ngayon.
Tagulan. Opo, nag-aaral po.
Anong grade na yung panganay mo?
Ano po, five na po.
Grade five. Tapos yung...
Ito, kinder pa po yan.
Oh, tapos ito?
Hindi pa po.
Ah, hindi. Dalawa pa lang nag-aaral.
Dalawa lang pa po.
Uh, Kuya Nick, gano'n yung ano mo na kahit na yung kalagayan nyo, pinag, yung pagsusumikap mo para mapag-aral yung mga bata?
Kung tutusin po talaga dito, mahirap po talaga, po mahirap talaga. Kasi kung bakit ka mo nasasabi ko pong mahirap, ano po, kung hindi ka maghanap, magpag-arawan, kung hindi ka magpuso, mamuso dyan sa kagubatan, sa bundok, kung wala kang, kung minsan wala pang arawan. Kaya po ngayon, nagtatanim ako ng gabi para, para din po sa amin, tsaka mga anak ko. Kaya gusto ko nga po, mapag-aral ko yung mga anak ko, kaya nagsusumikap ako, nagtatanim para mapatapos na sila sa papag-aral nila.
Ma ma para mapatapos nyo lang sila, no, Kuya Nick. At uh, yan Kuya Nick, ito no, ate no.
Ah,
Ito po yung tulong po ni Sir Reynold na buwanan. Buwan-buwan po pinupuntahan natin si na Kuya Nick. Dinadalan po natin ng bigas, grocery, tsaka po yung five hundred. Ito po yung five hundred. Yan Kuya Nick, no, para kahit papaano may baon yung mga bata.
apa. Apa.
At uh, maliban dyan Kuya Nick, meron pa kaming sorpresa sa inyo. Meron pong pinapabigay si Madam Luz. Uh, meron po kaming ibibigay na maliban dyan, si Madam Luz meron pong pinadalang balikbayan box. Dalawang balikbayan box na pinagkaloob po sa inyo.
Apa.
At uh, sige Kuya Nick, baba nyo muna po para ibigay po ito. Sige Kuya, no, baba muna po natin, no. Kuya Nick, pasuyo ko na lang yung bigas Kuya. Medyo up, yeah. Ito.
<coughs>
Ito Kuya Nick, para sa mga bata. Yung mga ba yung mga anak mo Kuya Nick, babae. Ah, babae.
Bye-bye po.
O sana kahit ganito lang, papasaya po natin sila.
Pasalamat ko, te.
Ito po, meron pong pinadala mga, unahin po na natin yung mga laruan. Oh, para sa mga bata. Ayan. Oh. Ito Kuya Nick. Oh, mga laruan.
Pasalamat mga sikan.
Kasi meron pong nakalagay dito. Ito Kuya Nick, nakalagay. Ayan po, Nick Daughters. Para sa mga anak niyo po.
Apa.
Ito pa po, ayan, mga damit. Ito para kay baby. Ate, oh, para kay baby po. Ayan. Ito. Tapos ito pa po. Ayan. Para may laruan po sila.
Pasalamat ko kasi, hay.
Oh. Oh. Para may laruan mga anak niyo po.
Sige mo, te.
Yan po, nakapangalan po sa kanila, sa mga anak po ni Kuya Nick. Yan, bigay po ni Madam Luz.
Thank you po, Madam Los.
Ayan, oh.
Malaking salamat po.
Oh. Tapos, ah, oh, uh, tala mo naman.
Eka nakali
Eto pa, may manika.
kuwain.
Oh, no?
Hmm.
Manika pa, oh. Oh.
Eh, tama
Oh, manika, oh. Oh.
Salamat kay Madam Los.
Ayan, pinapabigay ni Madam Luz. Oh. Ah. At uh, ngayon, Kuya Nick, uh, maliban dyan sa mga laruan, uh, meron dalawang box na maliit. Ngayon, bubuksan natin. Ngayon, Kuya Nick, ready na po ba kayo?
Ready na po.
Meron kami, meron pang pinapaabot po si Madam Luz na dalawang balikbayan box. Ano, excited na kayo? Sige ba? Ah, ito na. Bubuksan na natin. Ito po yung dalawang balikbayan box na bigay po ni Madam Luz. Kanina po binigay na po natin yung mga laruan.
ko na
Ngayon, bubuksan na natin, Kuya Nick.
Apa, apa.
malag ko kasi.
Ah, ito na.
Hindi sila. Pati malaba.
Ito, Kuya Nick.
Wow!
Ayan po. Ito po, Kuya Nick.
Ah.
O, mga damit para sa mga bata. O, ito, Kuya Nick.
Apa. Malaking salamat po.
Ika na bingot.
O, Kuya. Uh, mga damit po para sa mga bata, oh. May mga jacket, oh. Ate, ito po, labas ko na lang po, no.
Salamat.
Ayan. Hati-hati kayo, no? Sa mga magkakapatid. Hati-hati kayo, no? Ayan. O, tapos meron pang toys, oh.
Hmm.
Stop toys, oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Masaya siya, Kuya Nick. Ito. Ayan. Mga damit. Meron din para sa inyo siguro, ate. No?
Apa niya? Anak mo.
No, ate, ito po, mga damit. Ayan po. Masaya po ng bata, oh.
Di ka naman puto.
Ayan, to, Kuya Nick, mga jacket, no?
Apa. Ay, sorry.
Sa inyo lahat po ito, Kuya Nick, sa inyo lahat to, no?
Apa.
Ayan. Pag uh, ati-atiin nyo lang para sa mga bata, no?
Apa.
Ito po, lalabas po natin yan po, yung mga damit. Yan. Meron pa po para sa baby nyo,
Ka na
Baby po.
no?
bingot.
Ito, ate, sa baby nyo po, no? Huwag nang dagdagan na, ha? Tama na yan, ha?
Opo. Tama na po yan, sir.
<laughs> Tama na po, okay na yan.
Apa.
<clears throat> Yan po, mga damit. Yan po. Mga ano pa po, mga bigay po ni Madam Luz. Mga original pa po na may tag pa, na ibig sabihin talaga, hindi pa po nasusuot. Ito, kasya para kay Yaning, oh. No?
Hmm, tama yan.
Ang ganda, no?
Yan o. Ito po, may mga tag pa. Nagpapasalamat po tayo kay Madam Luz sa pagbigay po ng box na ito, o balikbayan box, na inipon ni Madam Luz para kina Kuya Nick. Yan po, may mga tag. Talagang branded po. Hindi pa nasusuot, bagong-bago po. Kuya Nick to, mga bagong-bago talaga.
Opo.
Mabigay ni Madam Luz. Yan, ate, meron din po kayo, ate. Yan po. Labas lang po natin.
Yan ba yung malambot tita? Kalkal na natin niya.
Yan, ito po. At uh, bubuksan na natin yung pangalawang box po. Buksan na tayo dun sa isang box. Bubuksan natin yung pangalawa.
Amoy na ba yun?
Ito pong pangalawang box, napakabigat. Ito, Kuya Nick, mabigat to.
Mabigat po.
<laughs> Titingnan natin kung ano laman, no?
Opo.
Yun, eh, Koy.
Oh.
Ito, may nakalagay po, Nick Family. O, tignan nyo, Kuya Nick, ano laman?
Wow! Salamat po, madam.
Ayan po.
Malaking salamat po.
Napakaraming laman. Mga dilata. Ito, Kuya Nick, lalagyan ng mainit na tubig. No?
Hmm.
Ito, pwede niyong kainin to para sa mga bata.
Lagyan lang po ng tubig po.
Ah, quick oh, lalagyan lang siya ng mainit na tubig. Titimplahin lang. Ah, sige, Kuya.
Sa baso lang po.
Oh, sa baso lang. Yan, mga dilata. Po, mga dilata, oh. Yan, mga dilata. Sige, Kuya, bibili mo na kita ni. Tapos may pasta, kuya. Makaro.
Salamat po.
Yan, mga dilata, kuya. Ito, mga sardinas yan. Ano, kuya? Sige, kuya, bili na yun. Tapos may ano ata dito. Ito, peanut butter, kuya.
Butter po. Hmm. Oh.
Ito, kuya, may bigas. Tsaka yung kanina, kuya, yung nilalagyan ng tubig. Pwede pong kainin, no?
Ah, kat katulad po ito.
O, katulad din dun.
Ah.
Yan. Ito, bigas, kuya Nico. Yan, mga dilata. Dami, no? Oh, ah, dilata. Ito pa, Kuya Nick. Yan.
Dilaw.
Yan.
Saan pa mag-iinis
Tapos meron pang ano dito, kuya. Ah, uh, ito, peanut butter.
Luwayla.
Yan, mga dilata. Sige, Kuya Nick, dyan lang sa baba. Kuya, no?
Yan nga mo.
Tapos, meron pa pong, meron pang spam, kuya.
Aba.
Spam. Oo. Ito, kuya, pid, ano siya, pinipirito lang. Niluluto lang, no?
Apa.
Ah, uh, pin, niluluto lang sa mantika. Parang ano po, kuya, parang maling ganun, no? Pang, pang-ulam, pwede din pong ano nang pwede ito ulamin, Kuya Nick, no?
Ito po sir, paano po ito?
Ito pinapakuluan lang. Pinapakuluan lang Kuya Nick, no? Pakuluin lang to. Tapos meron pang isang box na sausage.
Naman natin.
Ito kuya, hindi na niluluto to. Pwede nang kainin kaagad, no?
Opo.
Ulamin. Tignan natin po. Isang box po ito. Tsaka binu- madali na lang buksan to Kuya Nick. Ready to open na siya. Ganyan na lang, oh. Madali lang siyang buksan. Ito. Madali lang siyang buksan, no?
Ah. Opo.
Ito, bigay ni Madam Luz. Sinabay na lang natin mga kabuksi. At uh, pagpunta po natin dito, uh, ginawa po natin yung binigay ni Sir Reynold. At uh, dinala din po natin yung bigay po ni Madam Luz.
Salamat po, Madam. Thank you po, Madam Los. Salamat po sa bigay niyo ito. Malaking salamat po na binigyan niyo po kami ng tulong po at ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo kasi di ko po alam na magkaroon po kami ganito. Kasi alam namin lang po, nasa bundok kami. Yan, naghanap buhay lang po kami. Simple lang po.
Hindi nyo inaasahan
Hindi namin inaasahan na maraming blessing po na bibigay nyo sa amin.
maraming blessing na darating ko. Ito na po, naibigay na po natin. Ito Kuya Nick, sana itong tulong na ito, pahalagahan nyo pag sumikapan nyo, no?
Opo.
Ito yung bata, oh, tuwan-tuwa. Uy, maganda yung laruan mo. Ha? Hello! Hello! Oh, ah, ah, ito, hawak mo, hawak mo. Hawak. Oo. Sana po masuportahan nyo po ang aking YouTube channel na Buksi T V. Uh, masubscribe nyo po ang aking YouTube channel at mapollow nyo po ang aking Facebook page na Buksi T V. Sa pamamagitan nyo po sa pag-subscribe at pag-follow ay napakalaking bagay po upang mas marami pa po tayong matulungan ng mga kababayan po nating mahirap, nangangailangan. At uh, ngayon po, pinuntahan natin si na Kuya Nick. Bumuhos po yung blessing na ito. At uh, no, Kuya Nick?
Oh, maraming salamat din po, Madam, uh, Madam Luz po, Sir Reynard po. Napakalaking salamat po. At di ko alam na po ay bigyan nyo ng blessing.
Yung binig...
At kaya po, malaking malaking salamat po.
No.
Maraming salamat po. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, Kuya. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.